Ayan, magandang araw na rin po sa ating lahat. Ngayon is kakain po tayo. Ang pagkain natin is yung pansit na naman po. Hinaluan ko ng instant. Ito na naman ang aking kakainin. Pero bago ang lahat, kailangan <laughs> mag-pray muna tayo. Salamat po God sa pagkain nasa harapan ko, God. Hinihiling ko po God na may medisina mo para may dagdag pong lakas po sa aking pagtrabaho, para sa pamilya ko, para sa lahat po. Salamat po God sa mga blessing na binigay mo na paso sa pa ang pababaya ng pamilya ko sa Pilipinas. Patawarin mo lahat ang aming pagkakamali. In Jesus' name, Amen. Yan. Kung wala nating isasacrifice ang ating tiyan. Yan. Kaya nagluto ako, nag-imbento na naman ako ng pansit. <laughs> Ito lang imbento ko na naman. Hinaluan ko ng instant noodle yung bihon. Tapos, yon, meron siyang carrots. Lahat na, may ingredients na. Kaya, kain po tayo. Ulam ko na naman ito. Hindi ko pa nalinisan yung pinaglutuan ko doon. Mamaya na lang. Ito lang naman ang paraan eh. Instant noodles at saka bihon na konti. <laughs> Isang araw na naman nagluto kami ng ganito. Yan naman ang ulam ko.
Sarap na ganito pag maramihan, kukunti lang, iulam natin tong pansit. Ulam ko yun ng 2 araw. Tapos yung mga buto-buto niya, adobo, adobo. Harap. Kunti lang kasi yung kanin ko. Hindi ako nagluto.
Nararamdaman mo yung carrots, hindi ko linuto masyado. Ayaw ko kasi yung carrots na lutong-lutong. Very good. <laughs> Ayan, salamat po sa mga sumisilip po sa aking munting channel. Kahit hindi kaaya-aya po yung aking mga kinokontent, pasensya na lang po. Yan, salamat po. Diyos na lang po ang bahala po sa ating lahat. Bye! See you in my next vlog.